Okay na yan. Salamat.
Cha, pinagtimpla ng kape si Matt. Ang sabi dito, "Oh Cha, it will really break my heart when the time comes na malaman ni Cha lahat. Please protect this cinnamon roll at all costs." Narito na po ang pa-teaser ng How to Spot a Red Flag. Kahapon yata nangyari ito mga guys kasi hindi ko ito napanood kanina or kahapon. So yes, let's watch this.
Na yan. Salamat.
Hindi pa, hindi pa! Sandali lang ah, last two na lang.
Okay ka lang?
Four. Yan, perfect. Oo naman, bakit?
Hindi, kasi ganyan ka talaga magtimpla ng kape.
Ah, ganyan talaga nangyayari sa mga taong may trauma.
Trauma.
Ayusin ko lang po. Sorry po ulit. Pantay.
Bahala!
Meron pang natitirang green na square pagsamahin na lang.
Green square?
Opo, tas iba-iba po yan niya. Ayan po dito.
Asan yung green na square?
Ito po siya.
Pareho lang naman pala ang nangyayari doon. Pero yes, thank you sa nag-upload nito. At nakita natin ang nangyari behind the scenes or yun talagang nangyari kahapon sa How to Spot a Red Flag. That's the latest, sabi pa ng mga DonBellians. Meron na silang campaign na talagang i-paparequest nila na i-put down ang mga videos na rin-upload sa YouTube ng mga YouTubers from the Viu na story ng How to Spot a Red Flag. Good luck kasi alam ko mahirap yan at maghahanap ka ng mga videos sa YouTube from, alam mo na, maraming YouTube accounts. But then anyways, madali lang yan. Hanapin nyo lang hashtag #howtospotaredflag at lalabas na po ang mga uploads na connected sa How to Spot a Red Flag. Para po yan sa mga DonBelle fans na talagang gustong-gustong i-put down para magkaroon ng more views sa Viu po mga kaibigan. That's one way of bringing more audience or more viewers ng Viu, yung putting down of uploads from content creators.
Hindi lang yan kasi syempre umikot tayo sa social media, nakita natin itong update ng ginawang board of tester itong si Donny ni Belle Mariano. Kung kaya, nako, ang nangyari, pururot po ang nangyari sa sobrang kabaitan na ni Matt dito na tinest lahat ng ginawa ni Cha, ayun, pinaghalo-halo. Ang problema pagkatapos, kubeta, syempre. Syempre si Matt dahil may kasalanan at nasampal ni Belle. Kaya, ayun, ginawang okay ang hindi okay. Kaya huwag masyadong mabait kapag mga ganitong klaseng event, guys. Kasi ang problema mo pagkatapos niyan ay sakit sa tiyan.